Nakauwi na sa Pilipinas ang labing isang Pinoy na tripulanteng nakaligtas sa missile attack sa isang barko nitong nakaraang linggo. Tuloy naman ang operasyon para mabawi ang labi ng dalawang Pinoy na namatay sa pagsabog. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Sariwa pa rin sa alaala ni Mark Anthony Dagohoy ang nangyaring pambobomba ng rebeldeng Houthi sa sinasakyan nilang barkong M V True Confidence. Nitong March six, pinasabog ang barko habang naglalayag ito sa Gulf of Aden. Kabilang si Dagohoy sa labinlimang Pinoy na tripulanteng sakay ng M V True Confidence nang mangyari ang missile attack. Labing isang nakauwi na sa Pilipinas kahapon matapos makaligtas sa pagsabog.
Yun na, rin po, yun na po kagad yung naramdaman ko kasi ano yun eh, yung hindi po yun parang pagsabog na something na machine. Bali, in, parang intended to sa, sa amin po yun.
Halos sampung taon na raw na seaman si Dagohoy pero ngayon niya lang naranasang atakihin habang nasa gitna ng dagat. Alam naman daw ni Dagohoy na may karapatan silang tumanggi na maglayag doon dahil delikado. Dahil tumuloy sila, doble ang sahod nila at may insurance din.
We don't see it as enticement in a way that people will put themselves in danger. It's, it's no different from so-called hazard pay.
Masaklap naman para kina Dagohoy ang pagkasawi ng dalawa nilang kasamahan sa pambobomba.
Nalulungkot po talaga, talagang grabe. Kasi nakasama po namin ng ilang ano yun eh, yung mga nandoon na pagsaluhan namin ng mga ano, mga tra- pag, ano, salo-salo-salo ganyan. Tas ano po, kaya tas biglang biglang ganun lang yung mangyayari. So napakasakit din po sa amin, lalo na po sa pamilya.
Ayon sa Department of Migrant Workers, nasa barko pa rin ang mga labi ng dalawang Pinoy na nasawi. Sinisikap daw itong makuha ng mga eksperto.
What we know for sure is that a competent salvaging operations company has been engaged. Itong salvaging kasi is, is a specialized sector, no? It's a specialized skill. So we have to give the salvaging operators, the salvors as we call them, <clears throat> time to operate. We are told some difficulty uh, in terms of going into the ship, maraming mga uh, steel um, structures and what else is there na are in the way.
Dalawang Pinoy naman ang malubhang nasugatan na nagpapagaling pa ngayon sa bansang Djibouti. Uuwi sila sa Pilipinas kapag bumuti na ang kanilang lagay. Sa kabila ng missile attack, wala raw deployment ban ng Pilipinas para sa mga tripulante.
For the Gulf itself, uh, so far, uh, wala pa namang indication na nag-expand doon, no? So, uh, but of course, everything Uh, eh, everything could change. But right now, uh, we don't have any ban on uh, migrant workers uh, or on seafarers.
Makatatanggap ng tulong pinansyal ang mga tripulanteng nakauwi. fifty thousand pesos kada isa ang matatanggap nila mula sa Department of Migrant Workers at twenty thousand pesos na livelihood aid mula sa D S W D. Meron din silang medical at physical check-up mula sa Department of Health at scholarship and training vouchers mula TESDA. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.